Nung bata pa ako, akala ko na ang piyesta po ngayon ay tungkol kay Jesus na ipinaglihing walang kasalanan. Ngunit hindi pala. Ang kapistahang ito ay tungkol kay Maria, ang ating mahal na ina. Siya ang inilihi ng walang bahid ng kasalanan mula pa sa kanyang simula. Marahil may ilan din sa inyo na nagkamali ng akala noon, di ba? Para ko lang. Ang Inmakuladang Konsepsyon ay nangangahulugan na si Maria sa pamamagitan ng natatanging biyaya ng Diyos ay pinanatiling ligtas kasalanang mana. Bakit? Dahil siya ay hinirang ng Diyos na maging ina ng kanyang anak, si Jesus Nazareno. Ngunit may isa pa akong aaminin. May mga panahon din dati na naisip ko, siguro mas madali para kay Maria na manatiling walang kasalanan kasi ipinanganak naman siyang ganun, di ba? Siguro hindi siya natutukso. Naisip niyo ba rin yun? Para ko lang. <laughs> Na mas mahirap para sa atin na dahil tayo ay makasalanan. Pero alam niyo ba kung sino pa ang nilikha ng walang kasalanan? Sina Adan at Eva, na narinig natin sa unang pagbasa ngayon. Nilikha silang walang bahid ng kasalanan at inilagay sa paraiso. Subalit, nalinlang sila ng kaaway. Naniwala sila sa kasinungalingan kaysa katotohanan ng Diyos. At nang hanapin sila ng Panginoon, sinisi pa nila ang iba. Dahil sa kanilang pagpili, pumasok ang kasalanan at kamatayan sa mundo. Ngunit, kahit nagkasala na ang tao, hindi tayo iniwan ng Diyos. Sa halip, gumawa siya ng paraan upang maibalik tayo sa Kanya. Ang planong ito ay nangangailangan ng isang bagong Adan at bagong Eva, si Jesus at si Maria. Parehong walang kasalanan sina Jesus at Maria, ngunit hindi ibig sabihin na hindi sila nakaranas ng tukso. Alam naman natin na sinubukang tuksuhin si Jesus sa disyerto, di ba? At si Maria, sa tingin niyo ba ay hindi rin siya inatake ng demonyo? Ang ating kaaway ay parang liyong umuungal, naghahanap ng sinumang lulunukin. Ngunit nanatiling tapat si Maria sa Diyos. Nagbigay siya ng kaniyang oo sa kalooban ng Diyos, kahit alam niyang hindi ito magiging madali. Sa halip na magduda, siya ay lubos na nagtiwala sa, kan- sa kanyang mga pangako. Si Maria ang ating modelo ng pananampalataya at katapatan. Ipinakita niya na posible pa ring sumunod sa Diyos kahit sa gitna ng pagsusubok.
Ngunit, kaya ba natin siyang tularan? Madalas natin marinig kasabihan na tao lang po tayo, hindi kaya tayo nagkakamali. Ngunit, alam niyo ba kung sino, sino pa ang naging walang kasalanan bukod kina Adan, Eva at Maria? Tayong lahat po. Sa sandaling tayo ay bininyagan. Sa ating binyag, ang kasalanang mana natin kina Adan at Eva ay hinugasan. Tayo'y naging mga anak ng Diyos, katulad ng ating ina na si Maria. Totoo, tayo ay nabubuhay sa isang mundong nabahiran ng kasalanan at patuloy tayong tinutukso ng kaaway. Subalit, si Maria ay patuloy nagpapaalala sa, sa atin na posible ang manatiling tapat sa Diyos kahit sa mundong puno ng pagsubok. Isipin kaya natin kung gaano kahirap para kay Maria na matiling, manatiling tapat habang nakikita niyang nagdurusa ang kanyang anak sa krus. Ngunit sa kabilang ito, nanalig pa rin siya sa Diyos. Ngayon, tayo rin ay tinatawag na mananatiling tapat sa Diyos sa kabila ng ating mga problema, pagsubok at tukso. Paano tayo tutugon? Pipiliin ba nating sumunod katulad ni Maria o doon tayo sa halimbawa ni na Adan at Eva? Sa ating mga pagbasa ngayong araw, pinapaalala sa atin na ang Diyos ang gumawa ng unang hakbang upang tayo ay maligtas. Hinabol niya tayo kahit na tayo ang nagkasala. Hindi niya tayo iniwan, kundi binigyan tayo ng biyaya upang magbalik loob sa Kanya sa pamamagitan ng mga sakramento, lalo na ang kumpisal at Eukaristiya. Kapag tayo ay nagkumpisal, ang ating mga kasalanan ay pinapatawad at muli tayong binibigyan ng pagkakataong magsimula ng bagong buhay. Kapag tinanggap natin si Jesus sa Eukaristiya, naging malapit tayo sa Kanya tulad din ni Maria. Kaya't gaya ni Maria, tinatawagan tayong magbigay ng ating oo sa Diyos, magtiwala sa Kanyang plano at sumunod sa Kanyang kalooban. Sa ating paghahanda para sa pagbalik ni Jesus Nazareno, pagnilayan natin ang halimbawa ni Maria. Siya ay nagbigay ng kanyang oo sa Diyos at naging daan upang maipanganak si Jesus. Paano natin maipapahayag si Kristo sa ating sariling buhay? So sa linggong ito, sikapin nating magnilay. May kasalanan ba akong kailangang ikumpisal?
May kapwa ba akong kailangang patawarin? May magagawa ba akong mabuti para sa iba? Hilingin natin ang tulong ng mahal na Birheng Maria na gabayan tayo sa daan ng katapatan at pananampalataya habang hinihintay natin ang pagdating ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Amen.